Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Rene Ubra o Gator ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhay ng akong suwat suliran. Ako si Grace, 35 years old, nagpuyo sa Dumaguete City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa failed marriage namo sa akong ex-husband. Aron niyo sabtan, sugdun ko sa diyang ni decide mi nga mag live in ingon e ini ang mga pangitabo mag live in ta oh babe Kaya kung gusto ka ah, sige babe why problema nako na total mapdos sa bitaw ko ron pero babe okay ra nga uh, Kwarto lang uh, nga abangan mintras tanto? Naibaw na baya ka nga uh, breadwinner ko sa mo, ah. Babe, sige ra. Uy, wala problema. Angay lang sa nga kwarto lang sa una for the meantime. Kayo, pa man sa tay mga butang. Okay ra ka ini? <laughs> okay naman. Sakto ra kaayo para nato. Babe, salamat sa pagsabot, ha. Babe, boy, kaso, uy. Nung sabayan ni. Awan <laughs> ah, sa man, gigutom na ka, kaya magluto na ko. Ah, uh, sige, baby. Kaya nakabisita ka din, Hinak. Pila na minakabuan ang imong tiyan, ha? <laughs> Lima na, ma. Uy, gamay na lang din pabuton, mga anak na. Lagi, ma. Sakto kayong mianhi ka kay nagluto ko og sabaw. Adali, mga unta, mientras init pa. Ah, sige, ma. Ding, ka, Gikan. Dito ko mama, babe, oy. <laughs> Nisori ko dito, kay na-board mang din hinga ako ng usa. Timing gani kay kinagluto si mama usabaw. Oh! Ah! Babe! Huh. Ah, o sa pinahitabo ni mo, nga, ikalitan ng kunin mong tamparos. Eh, bawa kung may laki ka. Unsa? Nagputaka mo na kag-istorya? sa tinood, kinsa laki ni mo. Kinsa yung laki ni mo. Babe! O sa mo na! Sunday ko sinood! Babe! O sa babe! Hindi ko sinood. Kinsa laki ni mo! Anong nakamaluhay ka? Ma'am, Diyos ba yan ko? Kinsa laki ni mo! Diyos mo! Ako'y lalaki! Oh, Jesus! Nanamalagang ako! Sunday ko eh, <st immunization> <st�� rigor Blaze> buntag naman di eh. Ay. Ka sa ako mga bunog sa pagkulata ni Joshua na ako gahapon. Naon sa manto siya gahapon, eh. Nikalit man lang. Pataka lang siya pumasangil. Wa na siya din, eh. Nakalakaw na tingali pa sa trabaho. Oh, hala. Nga dili man ni Maable? Ayaw ko nga iyang gikandaduhan ang sagawas. Ginoo ko. Joshua! Joshua, maluhoy ka! Blin, imputahan! Joshua! Abusin taon ko! Joshua, maluhoy ka! Joshua! Ikatulong adlaw na ron ako din sa among giabangan ka kwarto. May lang gani. Kay nais na akong pagkaon din eh. Kay kong wapa. Unsan na kay natabo na ako ron ng mabdos na ko. ang mang kong gipreso din ni ni manuntas man unta mabdus ko oh nain gusto mo abres tingali si Joshua na roon. ah oh, ay <tod> miss miss okay ra ka oh, <tod> uh, ako mo ay nangabang sa si pikas kwarto huh? pasensya na ka hanga karon maminga ka nga, nga mi gubaan putahan kay Madlo mo gumisi mong banagod nga. Ang kusan, madluk niya magkapilapis yung away ba mong bana. Pero, magtulong naman kung kaadlawg. Nabalak ka nami na kung unsan na tabo niya mo din. Hi. sa suod, ilapin na pa nga. Mabdus ka. Salamat. Salamat ninyo. Oh, miss, ako pa ni mo na. Mubihan na ka din, hi. Ito, ito. Gaya ito lalaki, uy. Huwag isip kaugalingon. Ingon man ang inyong umaabot na anak. Oh. recorded by x thunder gaming nibiya gitku sa amung gabangan ug nangita ko og kastehan wa ko musaba sa akong ginikanan tungod kay dili nga mabalaka pud sila nako ni hangyo ko nga mustayo sa akong mga kaila ug after a week natultolan ko niya kun asa ko ug nangaya si pasaylo nako og giagda kun niya og kasal same year nagpakasal mi. Eh. Hangtod nga naduha ang among anak. Nagtuo ko nga nausab na siya, pero permigyapon kong bunugo niya. Ako lang itong giagwan na tanan, tungod kay alang sa mga bata. Hangtod nga nasakpan ako siya nga nailaing babay, nagkatapad niya ghigda, o naghagkanay sa akong atubangan. Unya, Hayop ka! Oh. Oh. Eh! Uh, uh, Dili pa ko ang imong pagpanapat na ako niya karon na mabay ka. Sorry, Chris. Sorry. Daw lang gyud karon. ako. Usa uh, so, may na nako na ko nimo. Nga imo mo kung gyud ni ni. Ha Joshua? Chris, mamawi ko nimo og sa atong mga anak. Tuguti ko nga mulad ka sa nasod aron hatagat ta mo mayong kinabuhi. Unsa? Uh, uh? Oh, dia orang ang suporta sa akong anak para ni New Grace. Oh. Ikaw diay ang keypad Dani Joshua sa yang suildoma. Ay, kay ka do bandi ay, murik la mo ka. Ako may inahan. Ma. Angay lang adina ko diay di moy pada ang kwarta kay naibaw ko ngadto na kay laki. Unsa? Joshua Asa naman sa kagikan na ng istorya, ha? Uh, so, si mama may nagsulti na ako sa nool. Iyan kong gisultihan nga may laki ka di ha. Mawag ang sugod ka nun. Huwag kayo suporta nga, nga ako. Onsa? Oh, ma. Mga nung gipangkuha man ninyo akong mga butang sa bahay, ngawa man mo mananghid. Angay lang, tungod kay katong kwarta tos akong anak. Hinaguan tos akong anak. Pero ma... Ay palabig pabaga sa imong nangres. oy pauli na lang sa si inyo. Kaywa na malipay ang akong anak ni mo. Naanay ka puyo akong anak ni tos gawas. Maunga ako pa nimo mo, mubalik ka na lang sa si inyo. Ma! Kung wala na paki mong bana nimo, ni ako, Grace. Andam kong maunong ni mo. Andre. Biyain na siya, Grace. Mismo ang iyan ng inahan mo ay sulti ni mo nga naan na siya kaipon dito sa gawas. Kita na lang mo yung mag Grace. Andre. <hihil> 2014, dona'y lalaki nga ani dawat nako na og nirespeto nako. Na Nakabato mig anak og nagtipon mi. 2016, nasuko ang akong ex og niuli sa Pinas aron ikiha kong adultery. Pero wa siya maka-attend sa piskal kaya di ay balik na siya glarga sa abroad. Ang akong mga pangutana mo kini unang pangutana. Next year 2024, mouli na kuno siya o kung dili ko, no ko makikita niya, kasuhan ko niya balik. Pwede ba dahil ko niyang kasuhan o balik nga giurong man niya ang unang kaso na ko? Ikaduwa ang pangutana, matod sa akong abogado, dili ko makapasaka o kaso niya kay dili ko no ingon anak kaligun nga kasuhan nako siya, ilabi na kay ang akong ex-husband mo ay nakauna o nakafile o kaso batok na ko. Kung sa mga ako, ani? Nga kung ho na unaon, na ngon unainimi tungod nasad sa iyang mga binuhatan na ako sa una. Ikatulong pangutana, posible ba nga ako'y maalaot ini? Posible ba nga mapriso ko tungod kay nakaanak ko sa lain? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung sa may angay na kumbuhaton nga kung ho na unaon, mas una siyang ang nako, og kapila nasad nako siya nasakpan sa una. Ang nakalahi lang namo karon kay nagkaanak ko sa lain og siyawa. Asa mo ko pwede mo dool aron maprotektahan sa ang akong rights isip usa ka babay. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Grace. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan o gako ang tingo gang inyohang mapaminaw karong adlaw mo na ayo na mo pagdugay ipadala ang inyohang suwat sa suliran underscore 612 at yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building Osmen Boulevard, Cebu City. Of course, sa mga pangutanang punto legal, emotional, mga pangutana na to sa to ang mga legal nga mga dokumento, relasyon, kabtangan, nato ang mga record of birth, marriage certificate, attorney Elaine Ana, kay mga legal mo na mga pangutana. Ay mo kabalaka, mabalik ra si Dr. Obra. Ang mga pangutanang punto medical, matubag ra niya, gyud na niya. Inigbalik niya siyang bakasyon, guys, ha? Attorney Elaine lang sa taron. Big shot! shout out and kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw ug asa man gani ron na ba mo sa inyong mga trabahoan. ang mga naa sa CRU Chemicals dinha ako ang best friend nga si Stephanie Ubas Duterte ug sa ako ang Beshi Dino Loren o ang mga sastre niya si Ate Ninia kong yaya thank you sa pagpadala sa ako ang um, sanina ako gitong sulubon and um, sa tanan nga mga maminaw nato silang mga tindahan silang mga sakyanan salamat kaayo ninyo sa inyong padayon nga pagsuporta sa atuang programa. Punto legal today ang atuang letter sender from Dumaguete City, si Grace. Dumaguete City, ang ako, mga pinalanggang pag-umangkon. Si Aisha o si Claire Tenorio, si Buen, o si uh, Fortune Ibanez, o si Meg Tantenco, o si Nina Tantenco, hello dina, and to my cousins, no? Uh, Marites Tantenco Tenorio, si Gidget Ibanez, yes and uh, also to mark tantenko hello ninyo Hmm, punto legal ta karong adlaw na ex husband unya hmm. mo ni iyang pangutana nag live in man ni sila pero namin mangyud siguro ni sila no so iyang mga pangutana um pagkuan kuan ni pag 2014, no, uh, nagbuwag bang gunin sila aning laki. So, naana ni siya eh, na, na meet pod nga lalaki, niya nakaanak sila, so, nakuho, nakuro, nasuko ang iyahang ex niya. Ikiha ko no siya ag-adultery, kaya naman, minyo, oh, naminyo, lagi sila. Uh, Kahuman, wa man man sa fiskal, sumuni ang pangutan muli ko no next year ang laki. O kung dili ko no ko makikita niya, kasuhan ko no ko niya balik. Pwede ba ikday ko niyang kasuhan o balik? Nagiurong man niya ang iyang unang kaso na ko, Kung wa pa na nasangat sa korte ba, no? Kung sa fiscal level pa lang na pwede na ma og balik. No, the only time nga maka-invoke double jeopardy is kung na sangat na ni korte unya na arraign na ka, unya pag humag na dismiss. Kay di man ka pwedeng makiha after ana for the same uh, case twice, no? So, kani, makaingod yung nga basin, no? Ma Makihaan -ma pag yun ka. Um, Dugay-dugay na manis panahon. Nga nung ka ni Kamuba ng imong laki. Basin na na po ni siya, eh, lain din to. Gusto lang siguro makikistorya ni mo. Unsa ba? Um, tarunga lang po kung istorya. Kay kahasol ba ni magkihakiha pa ta, no? Ikaduhang pangutana. Matod sa akong abogado, dili ko makapasaka og kaso niya kay dili ko no ingon anak kaligon akong kaso ilabi na kay ang una kay una akong ex nga naka -file lo kaso batok nako unsa man dai laban nako ani kay boton huna-hunaon na, hu -na naingon ani mang gudmi tungod na sa iyang binuhatan nako sa una di manggood na saktong rason nga kay abi mo na yang gibuhat nimo mo pud nimong ibalos dili pod mao illegal pod timan eh, mga asawa mga babay lahi manggood ang kasong mapasaka sa usa ka babayeng minyo nga nairelasyon sa laing laki kumpara sa laking minyo nga nairelasyon sa laing bayi mas dali kayo i-prove ang adultery no which is the case nga mafile sa babay ng minyo kontra sa kung concubinage nga kasong ipasaka nga sa laking minyo nga nailain no munay naka alkansi na to no Ikatulong pangutana. Posible ba nga ako'y maalaot yan Posible ba nga mapriso ko tungod kay nagkaanak ko sa lain? Yes, because that is really grounds for adultery. Di ko ganan mo sugarcoat coat di rin dapitan nga mo yung kung di ka makiha. Kay ang kaso mangod nga adultery, ang requirements ana para makapasaka ka una, babay ang minyo. Ang babay nga minyo, nakighilawas, nakiglambigit, nakigrelasyon uglaing laing laki. Unya, nakaanak pagyud ka, naagyod kay ebidensya. Nga naa kay laing laki, kagiyon sa manin mo pagkabuntis, wa kay laing laki, no? So, that really is adultery. Muna ningon ko nimo mo sa una ni mong pangutan na nga tarungan na lagsturya ng imuhang um, ex-husband, no? Nga, kanang unta unta di na lang no magdinawatay na lang ta magfile na lang baron tag annulment na naman jugas gawas na naman siguro kay nakit ang lain no move on na lang ta kay wa man work ang atu ang relationship tarungan na lagsturya. Ikaupat o katapusang pangutan na unsa may angay na kumbuhaton. buhaton. Nga kung mas una siyang nagbinuang nako Ug kapila nasad na sad na siya nasakpan sa una. Ang nakahalahi lang na karon kay nagkaanak ko sa lain Ug siya wala. Asa mong ko pwedeng muduol aron maprotektahan sa ng akong rights. Isip babay. Day, sa imuha mangkong katungod isip babay, Imu mangkong iabusaran. Wa ka mo, well, di sa jud kami ngani busaran? gibusaran na ka sa imong decision nalimot ka or maybe dili pug ka aware nga lain-lain og pagtratar ang ato ang balaod sa mga babaeng minyo kontra sa mga lalaki nga minyo and honestly just because nagbinuang siya di manggud na siya rason nga pwede na pug kang mangitag lain the Wa man ko naging hindi kaangay mga itaglain, pero you can do that only kung ning gawas na kas kami niyo on already. No? So, muna nga kinahanglan gyud nga um, at this point, imo gyud untang uh, dili ni pasagdan lang ba nga um, kinahanglan gyud unta nga mag uh, paanal ka usa ka makirelasyon o lain ke. For as long as minyo ka, maski pag na mo nagpuyo, alkan magit ng mga babae. Di man pareha pagdratar, no? So muna, like I said, just try to resolve things um, amicably sa imuhang bana. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga na nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si attorney Elaine Bathan, dagahan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higa pun sa tuwang programa, kiniyang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.